And so ayun mga kalakbay, bali P M S tayo ng motor natin ngayon. Bali magbabike lang ako, bibili ako ng gear oil kasi yung makina ng motor natin is pinapalamig natin. So bali advisable kasi na bago tayo mag-change oil and mag-change ng gear oil, kailangan malamig yung makina natin or yung motor natin kasi para maiwasan natin yung pagka-loose thread ng bolt pagka bubuksan na natin ito. So ayun mga kalakbay, tara! So yun, Jemboy muna tayo mga kalakbay. <laughs> Wala tayong helmet. Bali dyan lang naman tayo, malapit lang. And so yun mga kalakbay, na andito tayo sa may motor shop. So ito yung iba't ibang uri ng gear oil. May Caltex, mayroong Castrol. So bali ako, ito ang napili ko, itong Shell. Shell Advance. Bali subok na kasi natin to mga kalakbay. Smooth na smooth gamitin. And so yun, nire-ready na natin itong mga gagamitin natin. Itong Shell Advance Gear Oil, itong scooter oil natin, fully synthetic by Honda. Tapos yung tools na gagamitin natin mga kalakbay. And yung imbudo, napaka-importante nito para pag magsasali na tayo ng langis. And then yung pangsalok ng lumang langis natin. So tara mga kalakbay, simulan na natin. Bali yun, simulan natin, i-side stand lang muna natin siya kasi pag naka-center stand, ang hirap buksan nito eh. Ang hirap sungkitin nitong uh, bolt niya. Ito ba yan, yung bolt na yan. Ito, ito. Kaya naka-side stand muna siya. Diyan tayo mag magdi-drain ng lumang langis. So bali yan mga kalakbay, tapos na natin i-drain yung langis natin na luma. So magsasali na tayo. So dito natin ilalagay yan. Yan ang intake ng engine oil natin. So bali ito yung imbudo na gagamitin natin. Yan, lalagay natin yan. Pag nabuksan na natin yon, yung pinaka-intake ng engine oil. So ilalagay natin ito, isasalpak natin itong imbudo natin. Yan. And so after natin maisalpak yon, yan, ready to ano na tayo, to salin. So yan, sasalin na natin dyan yung bago nating engine oil. So bago natin isalin yan mga kalakbay, siguraduhin natin na ibalik na natin yung, yung bolt dun sa ilalim para hindi tumagas sa baba. Huwag niyo, huwag niyo kakalimutan yun. Sayang ang langis.
So bali yan, bali isang litro tong langis na to, bali eight hundred milliliters lang ang kailangan natin. Magtitira tayo ng two hundred milliliters. So bawal masobrahan, bawal din makulangan. Kasi may epekto yan sa makina natin kapag kulang and pag sobra-sobra. Pagkatapos nyo maglagay ng oil, pag binalik nyo na ito, check nyo maigi kung lapat na lapat siya. Kasi habang umaandar, possible na possible na tumalsik yan eh. So magbabawas ng langis. Pwedeng maapektuhan yung makina nyo. Tsaka itong ilalim, check nyo rin itong binuksan nyo. Ito, ito. Check nyo to kung lapat na lapat or kung may tagas or what. Isa sa mga pinakamahalagang chine-check nyo pag nag-change oil. So bali ito, gear oil naman ang papalitan natin mga kalakbay. So yan, ito yung ipapalit natin na gear oil, itong Shell Advance natin. So tara, simulan natin. So sa pagpapalit naman ng gear oil, ito yung uunahin natin buksan mga kalakbay. Itong bolt na to sa pinakailalim or pinakaibaba. Yan. Ito yung unang-una natin bubuksan. Kasi ito, itong bolt na to, yan, intake yon. So ito, ito yung pinakauna natin bubuksan kasi nandyan yung drain natin para mailabas natin yung lumang gear oil. Ayan, maluwag na. So nakita nyo, pumapatak na. So mas maigi kamayin nyo na lang. Kasi ito maselan to, mabilis tong ma-lost thread. Pag ito na lost thread, kawawa. Gastos talaga. Palit ka gearbox o kaya paparetread ka. So yan yung ano niya, lumang gear oil. So bali malinaw-linaw pa. Pero palitin na rin. Itsura ng gear oil. Nung bumababa siya dito, bumabagsak siya, malinaw siya, pero pagdating dito nung naipon na, na kitang-kita mo na na palitin na rin. Bali Honda nga pala ang gamit ko sa gear oil na yan. So nagtry ako ng Honda ulit, pero ngayon bumalik ako sa Shell Advance kasi masubok ko to eh. Kumpara sa Honda, mas mas ano to, parang mas malinaw pa rin siya kahit na anim na buwan ako hindi nagpalit ng uh, gear oil. Ito three months lang to, pero tignan mo, napakadumi na. Hindi naman nalusong sa baha to eh. Hindi rin nalubog sa baha to, kaya tsaka ano, naka-close naman to eh. Ito yan, check nyo rin lagi kasi pwedeng mapasukan ng tubig yung gearbox nyo pag ito nakatanggal dyan. Breather kasi ng gearbox natin yan. So pag baha, check nyo lagi ito.
Kailangan hindi aabot dito yung tubig kasi possible na pasukin ng tubig yung gearbox nyo. So ayun mga kalakbay, so inilalagay na natin itong gear oil natin. Bali pasok nyo lang yung nozzle niya dun sa may pinaka-intake niya pag nabuksan nyo na. Then ubusin nyo. Simutin nyo mga kalakbay kung one twenty milliliters naman yung nabili nyong gear oil. So bali saktong-sakto na yan dyan. So advice lang mga kalakbay, itong bolt na ito sa gearbox. So ingatan nyo yan mga kalakbay, huwag masyadong hihigpitan kung magpapalit kayo ng gear oil. So sakto lang kasi mabilis siyang malost thread. Parang yan na yung pinaka-issue ng Honda Click at Honda Beat. Mostly yan ang napapansin ko. Nagkaka-issue yan na lost thread. So ito yung mga kadalasan tanong ng mga first time mag-change oil ng mga motor nila. So yan, hindi raw nawawala yung oil change na yan. So ituturo ko kung paano mawawala yung oil change na yan dito sa ating panel. So kailangan iset muna natin yung desired natin na odo kung kailan natin gustong magpalit ng engine oil, kung two thousand ba or two five or depende sa inyo. So pag naset na natin yan, tara tuturo ko sa inyo. Kasi mostly sa kasa hindi nila tinuturo kung paano gawin yan. So tara alamin natin. Kung naset nyo na sa desired odo kung kailan nyo gusto mag-change oil, so ito lang gagawin nyo. Patayin nyo muna yung motor nyo and then long press nyo yung set and then buksan nyo. Yan, mawawala na siya. So di ba? Napakasimple lang mga kalakbay.